Didiretso na sa PMO. Ayan na, magdi-deliver tayo ngayon ng ating pangkabuhayan showcase. <laughs> Pupunta tayo ng Pagsibol 4A. Magdi-deliver tayo ng loam soil. Ayan na. Sa Muzon, malawak din ang ano doon, ang itatayong subdivision.
Oo.
Grabe. Doon nga napunta ang kapatid ko, tay, kaya hanggang Muzon makakarating tayo. Magdi-deliver pa rin tayo hanggang doon. Dito kasi, Son, wala akong ano, kailangan kilala ko.
May kilala ka kaya.
Kaya pumasok.
Mahirap, Son. Ako, mahirap. Mahirap pag mga nangungupahan lang tapos hindi homeowners. Hirap. Kasi baka mamaya,
Pagka kasi homeowner, kuwang kasi kilala ng gwardiya, sigurado kilala ng gwardiya, karaniwan
mamaya bagsakan ko ng bagsakan. Naku po, naloko na.
Wala, wala na.
Nangyari sa akin yun noon, diniliveran ko ng 20 pieces. Ba, naulan na, kasorpresa. Son, mag-hi ka dyan, Son. Ito ang aking mga partner sa hanap buhay. O, yung mga gusto pong mag-reseller ng loam soil, kami po ang inyong kaagapay. Wow, kala mo naman tatakbo ng presidente. <laughs> Tatakbo ng presidente ng Pilipinas. May turnover ako ngayon, tatlo. Eh, hindi ko na sila na-assist. Gawa nga, syempre, unahin natin ang ating pangkabuhayan. Dito sa Pagsinag South yun sila ngayon. Maulan ngayon dito sa Naic. Pero tag-ulan naman na sun, no?
Kaya kasi talagang tagulan ngayon. Ang hirap bumuhay lang.
Kaya nga, tay. Uy, uy, ta, malakas-lakas, tatay.
Halaman. Lalakas na. Sarap hindi ka ba nababasa dyan? Sara mo ng konti bintana.
Paano ba ito?
Bigla paikot. Sa kabila yan.
Pag ganyan, ah, ayan. Ang hirap to nang walang sasakyan eh. Ito tay. Sara na lang. O, yun. Ayan, naabutan talaga kami ng ulan. Umuwi muna ako, buhat nagutom na ako.
Iniisip namin dalawa kung nasa yung
<laughs>
Sentral na yan.
sentral.
Doon yun sa kabila tay eh.
Tumigil pa kami sa kanto. Sabi ko nga, i-check mo nga kung saan yung tayo ng sentral.
Hindi makasend. May na signal.
Eh, wala naman si...
Maramihan ganun. Anytime ba? Pwede tayong...
Pag iba, mahirap kasi minsan walang stock din sa ano eh.
Ah, okay. Meron kasi isang beses bumili sa akin dyan ng ipa. Ilalagay daw niya sa yelo.
Ah,
Oh, pangyelo, pwede, oh.
Yon. Kaya,
Sa kuwan yun eh, para...
sabi ko, kausapin ko si Jason kung makaprovide talaga.
kasi minsan kasi wala rin makuha rin iba. Yun ang problema rin kasi minsan kami.
Ayun.
Sabi ko, ang dami nyo naman hong ipang binili. Ano hong gagawin ninyo? Ilalagay nga daw sa yelo. Ayan na, naulanan na tayo. Oh. Talagang lakas ng ulan. Dito na tayo sa Pagsibol 4A. Umulan, umaraw, kasorpresa, tuloy ang hanap buhay. So, yan ang motto natin sa buhay. Umulan, umaraw. Dito lang yung office namin. Ayun, no? Si High Rises. Dadaanan ko muna si High Rises.